Umabot sa mahigit 200 individual mula sa Barangay Mascap, Montalban, Rizal na binuo ng Milisyang Bayan, Tagapaniktik, Basing Masa at mga residente ng nasabing barangay ang nagpahayag ng kanilang pagkundina at pagbawi ng kanilang suporta sa komunistang teroristang grupong CPP-NPA-NDF. Sa ginanap na Local Peace Engagement o LPE kamakailan sa nabanggit na lugar, tinuligsa at tuluyan ng pinutol ng mga residente ang kanilang ugnayan sa rebeldeng grupo na CPP-NPA-NDF. Ang nabanggit na Local Peace Engagement ay pinangunahan ng punong barangay ng naturang lugar kasama ang Barangay Task Force ELCAC o BTF-ELCAC. Dumalo din sa seremonya ang mga pinuno ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng DILG, NICA 4A, DTI Montalban, Public Attorney's Office, PENRO, Kapulisan at Kasundaluhan. Naroon din si Brigadier General Cirilo Balauro Jr., Commander ng 22nd Brigade ng 2nd Infantry Division ng Philippine Army at iba pa. Layo ng naturang LPE na mas mamulat pa ang mamamayan ng Barangay Mascap ukol sa panukalang batas na Anti-Terrorism Act. Layon din itong matapos na ang pananalasa at paghahasik ng kaguluhan ng mga bandidong CPP, NPA, NDF sa nasabing bayan. Patuloy naman na hinikayat ni Lieutenant Colonel Erwin Comendador, Battalion Commander ng 80th Infantry Battalion, ang mga natitirang miyembro ng rebeldeng grupo na magbalik loob sa pamahalaan. Aniya, mayroong mga programa ang pamahalaan na nakalaan sa kanilang pagbabagong buhay kasama ang kanilang mga pamilya. Matatandaan ang Barangay Mascap ay naging apektadong lugar sa mga nakaraang bakbakan laban sa panig ng gobyerno at mga komunistang teroristang NPA noong buwan ng Abril taong kasalukuyan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.